Yung time <clears throat> po na nalaman ko na yun, parang hindi ko na talaga matanggap po.
Kasi paulit-ulit na.
Opo. Tapos, ayun po, ang ginawa ko na lang po is, tuluyan ko na po talagang hindi na ako nag-chat sa kanya. Hindi ko na talaga inaano yung mga miss call niya, hindi ko na po kinuha.
Lumayo ka na.
Lumayo na po ako talaga. And then time po, sumakto rin po yung pandemic. Kaya hindi na talaga ako nagpakita. Ganun po.
Nung nagpakalayo-layo siya, naintindihan mo naman kung bakit siya lumayo na. In-acknowledge mo ba yung pain at offense na nadulot mo sa kanya?
Opo, naintindihan ko naman po. Kasi hindi naman niya ako deserve. Hindi niya deserve yung ganong babae.
Pinagsisisihan mo, Anne.
Opo.
Humingi ka naman ng bonggang-bonggang sorry.
Ah, yes po. Sabi ko sa kanya, maghahanap ako ng work na matino. Nag-aral po ako ng healthcare. Ngayon po nag-work ako sa hospital.
Pero yung pag-Japan mo, walang mali doon.
Yeah.
Yes, wala yun.
Walang mali. Ako, nag-Japan din ako.
Yes.
Pinauwi lang ako.
<laughs>
Kaya walang mali doon yung kailangan mo siyang baguhin.
Walang masama doon.
Kung gusto mo siyang baguhin, baguhin mo kasi may iba ka ng gusto. Pero yung mali, hindi siya mali ha.
Entertainer naman.
Yung pagiging entertainer ay isang marangal na trabaho.
Yes.
At yan ay isang marangal na trabaho na ang daming sinagip na pamilya.
Correct.
Yung pagiging entertainer sa Japan. Kaya naman, ang dami nating mga kapamilya na pinipilit, hindi madali ang pagiging entertainer sa Japan, pero pinipilit nilang, ano yan ha, lampasan dahil sa dami ng mga pamilya nilang binubuhay at pinamahal, di ba? Lalo na pag malamig sa Japan, ang hirap-hirap. Pag malamig sa Japan, yan ang numero unong kalaban ng ano, ng emosyon ng mga Pilipinong OFW sa Japan. Yung lamig kasi dyan pumuputok yung kanilang lungkot at pangungulila. Kaya walang masama doon. It's the lying. But ako, I am proud of you na you acknowledge na kung ano yung ginawa mo. At merong pagsisisi, di ba? Lahat tayo naman nagkakamali, di ba? Pero hindi lahat tinatanggap yung pagkakamali at nagsisisi at bumabangon mula sa pagkakamaling yon. Oh, we support you. Babangon ka din, no?
Thank you.
Kamusta ka ngayon, Anne? Kamusta ka ngayon? May nagpapatibok ba sa iyong puso or seryoso ka ngayon sa trabaho?
Uy! Ay, sa kabila kasi mukhang basa yung ano.
Oh, that's so gentleman of you.
Hindi, joke lang. No.
Hindi ko na sasabihin sweet eh. Pero Mabait itong si Justin.
Naiyak siya, sis.
Hindi, ako din, nababaitan ako kay Anne. Hindi ako na-etchosan sa kanya.
<laughs>
Yung ganun. Pero feeling ko, ang dami mong takot. Takot kang may malaman tungkol sa'yo. Marami kang, Oo, meron kang, may mga, marami siyang fears.
Ang wall.
Sana ma-figure out mo kung saan nanggagaling ang mga fears na yun. Matutulungan ka niya. Mahirap mabuhay sa takot.
Yeah.
Oo. Kaya yung takot, dahilan yan kung bakit ang daming nagpapanggap. Yung takot ay malaking dahilan ng pagpapanggap. Okay? Napatawad mo na siya.
Opo. <clears throat> Opo. Kasi, ano, lahat naman ng tao nagpapatawad naman eh. Saka, may mga pinagsamahan naman din kami po. Eh.
Pero hindi naman lahat. May tindera sa amin, ang kapal ng mukha, kahit magkamatayan, ayaw talagang magpatawad.
Bakit?
Pandemic na noon, nagtaas pa.
Talaga?
Oo, may kilala ko yung ano, reseller ng lotion online, ayaw magpatawad.
Kahit konti lang?
Yung pandemic naman, ayaw
Mataas.
Eh,
Mataas na kasi ngayon
magpatawad.
baka naman gipit kasi.
ang presyo.
Oo, ayan. Natapos yung pandemic, ang itim tuloy ng siko ko. Ayaw magpatawad. Hindi,
<laughs>
Hindi!
joke lang.
Yung sorry.
Ann, kamusta ka ngayon?
Okay naman.
Hindi ikaw, siya.
Ay!
Ikaw, masaya ka ba ngayon?
Masaya si Ann, ang ganda-ganda niya, tingnan mo, oh, di ba? Hindi lahat maganda kahit ang suot mo. Yung pambalot ng mansanas, alam mo yun?
<laughs> Itim.
Di ba yung pambalot ng mansanas? Hindi lahat si Anne Curtis lang yun.
Itim.
At Curtis ang apelyido mo.
Oo.
<laughs>
Curtis. <laughs> Curtis.
Si Itko, Ann, napatawad ka ni Justin. Inaamin mo yung pagkakamali mo. Masakit din yun sa sarili mo at para sa kanya na mahal mo din.
Opo. Yes po.
Napatawad mo na yung sarili mo.
Ay, hindi pa rin po.
Hindi mo pa napapatawad.
Hindi po. Kasi kung sinabi ko lahat siguro sa kanya, patuloy pa rin po yung... Kami pa rin po siguro.
Oo.
Ba, hindi mo napapatawad kasi hinayang na hinayang ka na nawala yung isang magandang tao sa'yo dahil dun sa ginawa mo.
Opo, kasi sobrang bait po niya, na naintindihan niya lahat sa akin, sinusuportahan niya ako sa lahat. Pero hindi ko masabi yung ganung work. Baka yung part na hindi niya ako masuportahan.
Oh. Kaya kailangan maproseso mo yung nangyari sa'yo para ma-realize mo, bakit mo nagawa yun? Diba? Kasi eventually, kailangan mong maunawaan hanggang sa dulo ma-realize mo na, ah, kaya pala ako nagkamali dahil sa ganun.
Mm.
Hindi dahil sa ikaw ay masamang tao. Dahil naniniwala ako hindi ka masamang
Oo.
Mm.
tao. Mm-mm.
Siguro nandun ka rin sa kanya yung ano, yung panghihinayang eh. Na nawala si Justin sa kanya.
Mm-mm. Oo nga. So, nga sabi niya nga kanina.
Kaya inulit ko lang din naman.
Oo, para may baka makalimutan niya.
Diba?